Kapatid na Gabriel, sisimulan na natin ang ating episode. Tatalakayin natin ang tungkol po sa iglesia ng itinayo ng ating Panginoong Hesukristo.
Yes.
At ayon po sa Mateo 16:18, basahin natin, kapatid na Gabriel.
At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya.
Ayan, dito po sa ating binasa, kapatid na Gabriel, meron pong isang iglesia. Hindi naman maraming iglesia yung itinayo ni Kristo, Brother Gabriel, di ba?
Opo, opo.
Eh, pinangalanan ba sa Biblia, kapatid na Gabriel, ng ating Panginoong Hesukristo ang iglesia na kanyang itinayo? Di naman eh, di ba? Hindi po ipinangalan ni Kristo yung iglesia na yon na kanyang itinayo. Basta, kapatid na Gabriel, yung alam nating mga impormasyon tungkol po sa iglesia na itinayo ni Kristo, yung mga kasapi nito ay tinatawag na mga Kristiyano. Basahin natin sa Gawa 11:26, kapatid na Gabriel.
Opo, 11:26, ganito naman po ang nakasulat po. At nang siya'y kanyang masumpungan, ay kanyang dinala siya sa Antioquia. At nangyari na sa buong isang taon, sila'y nakisama sa iglesia at nagsipagturo sa maraming tao, at ang mga alagad ay pinasimulang tawaging mga Kristiyano sa Antioquia.
Ayan, klarong-klaro, tinawag pala yung mga unang mga miyembro ng iglesia na itinayo ni Kristo na mga Kristiyano.
Kristiyano.
Ayon po sa Gawa 11:26. Ngayon, sabi ng ilan, itong iglesia na itinayo ni Kristo, yung tawag daw dito ay Iglesia ng Diyos. Kanilang iko-quote yung Unang Korinto 1:2, kapatid na Gabriel.
Sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto, sa makatuwid bagay sa mga pinapaging banal kay Kristo Jesus na tinawag ng mga banal, na kasama ng lahat ng mga nagsisitawag sa bawat dako sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo na kanila at ating Panginoon.
Ayan, so tinawag dito na Iglesia ng Diyos, yung iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. Yung isa naman, tinawag naman siyang Iglesia ng Panginoon or Church of the Lord. Basahin natin sa Gawa 20:28 ng ang dating Biblia.
Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo.
Ayan, so tinawag na Iglesia ng Panginoon, kapatid na Gabriel. At hindi lang yan, ang tawag po sa grupo ng mga Kristiyano ay tinatawag na The Way o ang Daan o sa Daan.
Opo.
Basahin natin ang Gawa 9:2, kapatid na Gabriel.
At humingi sa kanya ng mga sulat sa Damasco, sa mga sinagoga, upang kung siya'y makasumpong ng sino man sa mga nasa daan, maging mga lalaki o mga babae, ay kanya silang madadalang gapos sa Jerusalem.
Ayan, klarong-klaro, meron sa mga nasa daan. Yung salitang daan dyan, ibig sabihin, tawag sa grupo yun ng mga Kristiyano. Ilipat nga natin yan sa English.
Okay po. If he found any of this way.
O, isa pang talata na tinawag na ang daan o sa daan, the way, sa Gawa 19:9.
Datapwat ng magsipagmatigas ang ilan at ayaw magsipaniwala na pinagsasalitaan ng masama ang daan sa harapan ng karamihan, ay umalis siya sa kanila at inihiwalay ang mga alagad na nangangatwiran araw-araw sa paaralan ni Tirano.
Pinagsasalitaan daw ng masama ang daan. Meron bang daan na masama? Kung ililiteral mo yan, eh, hindi po pwede. Kaya ito po ay tumutukoy sa pangalan ng grupo ng mga unang Kristiyano. Eh sana, yun ang pangalan ng iglesia. Kung sasabihin nila na yung pangalan, eh, masusulat daw sa Biblia. O isa pang patunay, ibababa mo nga, 23.
O, dito naman po sa 23, at halos ng panahong yaoy may nangyaring hindi mumunting kaguluhan tungkol sa daan.
O eh, mayroon palang kaguluhan sa daan. Eh baka sasabihin ng iba, yung daan na tinutukoy dyan parang ano, kalsada. <laughs> Hindi naman ganun. Isa pang talata, 22:4.
At aking pinag-usig ang daang ito hanggang sa na tinatalian at ipinapasok sa mga bilangguan ang mga lalaki at gayon din ang mga babae.
Hoy, klarong-klaro, pinag-uusig ang daan. Meron bang pathway na inuusig mo yung daanan ng mga tao? Eh, hindi naman ganun yon. Ibig sabihin, yung salitang ang daan dito, tumutukoy ito sa grupo ng unang Kristiyano.
Yes po.
The way nga.
Yes.
O, isalin mo nga yan sa Ingles.
And I persecuted this way unto the death, binding and delivering into prisons both men and women.
Ayan, o isa pang talata, Brother Gabriel. Damihan na natin. 24:14.
But this I confess unto thee, that after the way which they call heresy, so worship I the God of my fathers, believing all these which are written in the law and in the prophets.
O ibig sabihin, yung pinapangaral pala ng mga miyembro dyan sa Ang Daan ay heretiko daw sa unang mga panahon. Tagalog mo nga yan.
Ngunit ito ang pinahayag ko sa inyo na ayon sa daan na kanilang tinatawag na sekta ay gayon ang paglilingkod ko sa Diyos ng aming mga magulang, na sinasampalatayanan ang lahat ng mga bagay na alinsunod sa kautusan at nangasusulat sa mga propeta.
Ayan, maliwanag, kapatid na Gabriel, yung daan, quote and quote, tinatawag na sekta yon. It's a form of a sect ayon po sa talatang ito. O isa pang talata, versikulo 22, pakibasa.
Datapwat si Felix, na hindi manalo, na may lalong ganap ng pagkatalastas tungkol sa daan, ay ipinagpaliban sila na sinasabi, paglusong ni Lysias na pangulong kapitan, ay pasisiyahan ko ang inyong usap.
Ayan, klarong-klaro. Ibig sabihin, yung unang mga Kristiyano, kasama yung mga apostol, tinawag na quote and quote, the way o daan o sa daan o ang daan. Ayan, ang daming pangalan, ano? Pwedeng sa daan. So kung magtatayo pala tayong dalawa ng iglesia na bago, ipaparegister natin sa SEC, alam ko na yung ating papangalanan, Brother Gab. Oh, daan, yun lang.
Oo, the way.
The Church of the Way. <laughs>
Church of the Way. Okay.
Oo, di ba? Pero yan ba ang dapat, kapatid na Gabriel, na nakasulat letra por letra sa Biblia? Yung pangalan ng iglesia na itatayo mo sa pamamagitan ng pag-register sa SEC? Eh, hindi po, mga kapatid. Dahil napatunayan natin na marami pong katawagan sa iglesia na itinayo ni Kristo. Tinawag na iglesia ng Panginoon, tinawag na iglesia ng Diyos, tinawag ding the way o ang daan. So, hindi siya tungkol sa pangalan. Pero paano natin malalaman kung anong iglesia ang itinayo ng ating Panginoong Jesucristo? Oo, baka sasabihin ng iba, lubusang nawala daw ang iglesia na itinayo ni Kristo, kaya wala na ito ngayon, kapatid na Gabriel. At huusbong na naman yung isang bagong iglesia at sasabihin kami daw ay yung bumangong <laughs> iglesia na natulog, kagaya nung sa ano.
Yun. Ganun pala yun.
<laughs> Oh, hindi po pwede yon. Bakit? Basahin natin ang pangako ni Kristo. Mateo 28:20, pakibasa, kapatid na Gabriel.
Naituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan.
Ayan, napakaliwanag. Si Kristo ay sumasa inyong palagi. Kaya nga yung ibang mga Bible scholar, kagaya nito, basahin natin yung aklat, kapatid na Gabriel, na ito ha, Bible Doctrine, Essential Teachings of the Christian Faith, sa page 141. Ito yung doktrina kasi na total apostasy na tinataguyod ng Iglesia ni Cristo ni Manalo at ng mga Mormons, ay palpak palang doktrina yan. Basahin mo nga ang sabi dyan.
Ayan, tinranslate na natin sa Tagalog. Ayon kay Ron Rhodes, naniniwala ang mga Mormons na ang lubusang pagtalikod ng Iglesia ay nangyari pagkatapos mamatay ng huling apostol. Ibig sabihin, ang tunay na iglesia ay kailangang maibangon. Ngunit ang pahayag na ito ay hindi totoo.
Ayan, may pagdidiin pa ni Brother Gabriel. Hindi talaga tama.
Yes.
Hindi totoo yung total apostasy. Kabulukan niyang aral na yan, Brother Gabriel. Tandaan po natin, yung mga aral kagaya ng total apostasy, ano mang gagawin natin sa mga aral na yan? Basahin natin ang 1:8 ng Galacia sa Sambayanang Pilipino. Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Ngunit kung kami mismo o isang anghel man mula sa langit Ang mangaral sa inyo ng isang ebanghelyong taliwas sa ipinangaral na namin sa inyo, sumpain nawa siya.
Ayan, klarong-klaro, kapatid na Gabriel, sinusumpa yung mga aral na yan, mga total apostasy na yan, itapon na lang sa basurahan yan, kapatid na Gabriel. Eh bakit mali itong aral ng total apostasy? Kahit na sinasabi na nga sa Mateo 28:20, na sasamahan ni Kristo ang kanyang iglesia. Ipagpapatuloy natin ang salaysay sa aklat, kapatid na Gabriel, na ating ipinakita kanina. Ito po yung karugtong nun, ano?
Opo.
Basahin natin, kapatid na Gabriel.
Si Apostol Juan ay namatay noong 90 to 95 AD. Pero may marami pang mga Christian leaders at mga guro na nabuhay na kilala si Apostol Juan at ang iba pang mga apostol bago sila namatay. Ang mga manunulat na ito ay tinatawag na Apostolic Fathers at ang kanilang sulat ay kadalasang sa Ingles o Griego.
Ayan, klarong-klaro. Kaya hindi maaari, Brother Gabriel, na ang iglesia na tinayo ni Kristo ay tatalikod, tapos babangon muli. So ito yung patunay na sa lahat po na na-persecute ang mga Kristiyano, si Apostol Juan po ay hindi po namatay sa persecution, kundi sa katandaan, kapatid na Gabriel. Kaya meron siyang ipinasang mga aral doon sa mga susunod na mga batches ng mga Kristiyano, kapatid na Gabriel. Eh, ibig sabihin, tuloy-tuloy lang, o yun, di ba? Tuloy-tuloy lang talaga. Kaya, hindi maaaring mawala ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo dahil ayon sa ating binasa, Mateo 28:20, sasamahan ito ni Kristo. Kaya dapat existido yan hanggang ngayon, kapatid na Gabriel. Eh, ano ba itong iglesia na ito, kapatid na Gabriel, na existido hanggang ngayon? Basahin muna natin ang paalala ni Job sa 8:8 ng Job.
Read the history books and see.
O ibig sabihin, pagbabatayan natin ngayon ang aklat kasaysayan, kapatid na Gabriel. Mabibisto sa kasaysayan kung sino ang totoo. O eh, ano bang sinasabi ng kasaysayan? Kung sino ito? Anong iglesia ba yung itinayo ni Kristo? O, basahin nga natin yung ilan sa mga referensya mula sa mga history book.
Unang-unang referensya, The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287, 1984. Na-publish, mga kapatid. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. There were followers of Jesus Christ and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down and considered the birthday of the church. The church may be described as the society that Jesus founded.
Ayan, napakalinaw. O, isa pang aklat, kapatid na Gabriel. Basahin naman natin itong sa Almanac.
Ito naman po ay World Almanac and Book of Facts. Ayan, facts po yan mga kapatid. 1999 edition, page 692.
Traditionally founded by Jesus, who names Saint Peter the first vicar. Ayan pala yung Roman Catholics, Ka Burnok.
Ayan, klarong-klaro. O kahit hanapin mo yan sa Google, eh, simple lang yung sasagot ng Google eh. Jesus Christ, kapatid na Gabriel, di ba?
Opo.
Nako.
Yes.
At baka sasabihin nila, bakit Catholic Church? Eh, wala naman sa Biblia nakasulat yung phrase na Catholic Church. O, yan naman ang ating sasagutin, kapatid na Gabriel.
Yun nga.
O, eh alam naman natin, base sa history, hindi po pinagkakaila na ang unang gumamit ng phrase na Catholic Church ay si Saint Ignatius of Antioch.
Opo. Hmm.
Basahin nga natin ang pahayag ni Saint Ignatius of Antioch dito po sa Letter to the Smyrnaeans sa chapter 8 verse 1. Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Opo, wherever the bishop appears, there let the people be. As wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. It is not lawful to baptize or give communion without the consent of the bishop. On the other hand, whatever has his approval is pleasing to God. Thus, whatever is done will be safe and valid.
Ayan, ibig sabihin, yung unang mga Kristiyano, tinawag na Iglesia Katolika ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Jesucristo. Eh, bakit Catholic o Iglesia Katolika? Kasi ayon po sa ating katisismo, pag sinabing Katoliko, Katolika, sa CCC 830, pa-flash natin sa screen, pakibasa, kapatid na Gabriel.
What does Catholic mean? The word Catholic means universal in the sense of according to the totality or in keeping with the whole. The Church is Catholic in a double sense.
Ayan, klarong-klaro mga kababayan, yung salitang Catholic, ibig sabihin nun, universal, according to the totality, in keeping with the whole, kapatid na Gabriel.
Mm.
Kaya nga sa diksyonaryo, yung etymology ng salitang Catholic, i-flash natin sa screen yung sinasabi ng diksyonaryo sa English etymology sa page 72.
Mm.
Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Yes po. Sabi naman po dito, Catholicus. Ayan, Tertullian, ano to? Catholicos Universal. Ayan, o on the whole in general.
Ayan.
Ayan po.
Ayan, yung Latin, Catholicus, na yan po ay galing kay Tertullian. Yung Greek naman na Catholicos, galing naman po ko yun kay Ignatius of Antioch.
Catholic.
Universal naman. Ayan, universal. Yun yung ibig sabihin. Ayan, yung Greek, ayan, nakikita nyo, galing sa adversary on the whole, in general.
Mm.
Ayun. So, meaning to say, kata holos.
Ayun.
Ayan, no? Greek, kath, Eh, no, kata, according to, and holos.
Catholic.
Yan po ang pinagmula ng salitang Catholic. So, yung Catholic, ibig sabihin, universal. Ayan, nakikita nyo. Sa Greek, Catholicos.
Katoliko.
Catholicos, Latin, Catholicos. Yung Greek na Catholicos, pinagsamang kata at holos.
Mm.
Kaya nga, about, according to, yung kata. Yung holos naman ay whole. Ayan, no? Throughout all. According to the whole. Ayun. Kaya nga, ang tawag, Catholic, kapatid na Gabriel. Meaning to say, pangkalahatan.
Yes.
So halimbawa, sasabihin mo na Catholic sa lugar na Greek, halimbawa sa Greece, oh, for example, meaning lahat ng tao na nasa Greece. Ayon. Ganun po yung etymological term ng salitang Catholic. Ngayon, ipapakita natin kung saan ba kinuha, halimbawa ni Tertullian, kasi sabi natin si Tertullian, di ba?
Mm.
Brother Gabriel, yung Catholic sa Latin Catholicus. Alam mo ba na kasi Universa Ecclesia, di ba yung Universal Church or Universa Ecclesia, kapatid na Gabriel. Roma 16:23, ayan ang sabi, salutat vos cahos, hospes meus et Universa Ecclesia. Ayan, so yung Universa Ecclesia, eh, alam naman natin kung anong ibig sabihin. Catholic meaning, dinidescribe lamang, kapatid na Gabriel, yung iglesia na yan ay ang Universal Church, kapatid na Gabriel. O isa pang talata, ano?
Amen.
Yung 5:11 naman ng gawa, et factus est timor magnus in universa ecclesia. Ayan. So, ibig sabihin sa Latin, mababasa natin yung phrase, kapatid na Gabriel, na kahit nga sa Mateo, basahin nga natin yung 28:19, kapatid na Gabriel.
Mm. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost.
Ayan, so tinatawagan na magturo sa lahat ng mga bansa. Kung sa New King James, and so make disciples of all the nations. Yung all the nations, alam naman natin, yan po ay Catholic, kapatid na Gabriel, universal.
Mm.
Ibig sabihin, you make disciples of all the nations, you will be making disciples of Catholic. Yun ang ibig sabihin nun. Ngayon, pangalawa, Brother Gabriel, ano pa ba ang description? Paano ba naging Catholic ito? Dahil yun po ang description ng bahay ng Diyos. Basahin natin ang Marcos 11:17, kapatid na Gabriel, sa New King James Version pa rin.
He taught, saying to them, It is not written, my house shall be called a house of prayer for all nations, but you have made it a den of thieves.
Ayan, so klarong-klaro, kapatid na Gabriel, eh yung dapat naman talagang gawin sa bahay ng Diyos, eh bahay dalangin na ng lahat ng mga bansa. Kasi yung ginawa ng iba, eh, ginagawa nilang den of thieves. Pero yung dapat na maging intention, Sa bahay ng Diyos ay magiging house of prayer for all nations. Meaning house of prayer for Catholics. Tapos tinawag na bahay dalanginan para sa lahat ng mga bansa na Catholics. Yan ang tawag.
Amen.
Tandaan natin, itong bahay na ito, yung House of God na ito, kapatid na Gabriel, na tinutukoy sa Marcos 11:17, po yung Iglesia ng Diyos na buhay. Unang Timoteo 3:15,
But if I am delayed, I write so that you may know how you ought to conduct yourself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and the ground of the truth.
yung House of God, which is the Church of the Living God. Ayan, Iglesia ng Diyos na buhay. Hindi yung Iglesia ni SLTV, Brother Gabriel.
Ay, hindi po. Yung Tinokok chapter, hindi yun yun.
<laughs> Hindi ganun yun. O, di ba? Doon actually kinuha ni Ignatius, Saint Ignatius of Antioch, yung Ecclesia Catholis. Basahin natin ang Acts chapter 9, verse 31.
Then the churches throughout all Judea, Galilee, and Samaria had peace and were edified, and walking in the fear of the Lord and in the comfort of the Holy Spirit, they were multiplied.
Ayan, klarong-klaro. Dito po, kapatid na Gabriel, meron pong binabanggit na churches throughout all. Amen. Om Ecclesia Catholes. Ayan, klarong-klaro, kapatid na Gabriel.
Opo.
Dito po kinuha ni Saint Ignatius of Antioch yung phrase na Iglesia Katolika or Catholic Church, kapatid na Gabriel. So, yun po mga kapatid, ano? So, biblical din pala. Eh, kahit ganon, ayaw nila ng mga ganito, kapatid na Gabriel. Eh, kailangan pa ba na dapat nating makita na dapat nasa Biblia yung pangalan ng iglesia na itinayo ni Kristo? Hindi naman po kasi, hindi naman pinangalanan ni Kristo ang kanyang iglesia na itinayo. Kasi, Brother Gabriel, isang iglesia lang naman yung existido nung panahon niya, Brother Gabriel, na associated sa paniniwala kay Kristo Jesus, kapatid na Gabriel. Di ba ganun yun?
Amen. Amen po. Amen po.
Ayan. Sige. So, yan na po ang ating episode po ngayon, kapatid na Gabriel.
Opo.
Sana po ay marami po kayong natututunan sa ating episode ngayon, ano?
Ayan, salamat po sa Diyos mga kapatid. And thank you so much po sa panonood po. Sana po ay natuto po kayo ng isang napakagandang topic patungkol sa pananampalatayang Katoliko. No? Hindi ba natin mabasa letra por letra yung Iglesia Katolika? The essence is still there, mga kapatid. No? Biblical po ang ating simbahan, traditional ang ating simbahan, at hindi natin kailangan na gawing parang dictionary letra por letra ang <laughs> ating Biblia, mga kapatid. Sapat po ang referensya, sapat po sa awa ng Diyos ang history na magpapatunay ng katotohanan ng ating simbahan. Hindi po kailangan ng personal interpretation ng sino mang nagtatag ng sektang sulpot na nakaregister sa Securities and Exchange Commission. So ayan po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa Diyos. Hanggang sa susunod po muli na episode, ingatan naman po tayong parati ng ating Panginoon.